Wala kayo.
Ang gulo, di ba?
Pero may ano, yung kakambal ko may anak, pero wala akong
Wala anak tapos.
Ah, may kambal ka ba?
anak.
Ah, may kakambal ka.
Yes.
Tae, tae.
No.
Wala pa akong anak, yung kakambal ko may anak.
Tapos,
Dalawa.
Kambal siya.
Isang bakla, isang tomboy.
Ang kulit
ah,
May anak siya, may kambal, tae.
ng kambal mo, tae.
Igit. Malambot siya matigas.
Ah! Gusto ko yan. Hindi, ako proud. Gusto ko magkaanak na.
proud, spell proud.
Paano proud? Paano yung proud?
Hindi, kung ako
With capital P.
Proud.
proud. Yes.
Ay, ciao.
Capital P.
Kung magkakaanak ako, gusto ko bakla.
Bago yan ha.
O mag-asawa ka ng bakla.
Bakit? Bakit?
Oo, nag-asawa ko ng bakla ha.
Oo.
Hmm?
Yes.
Gano'ng katagal kayo?
Ah, five years.
Taga saan ka ba? Taga saan ka? Taga saan ka dito sa Lipa?
Mas gusto ko yung bakla kaysa sa lalaki.
Ang layo.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi mas reality sila sa mga ano, yung mga bagay
Show.
Yun, me.
Sabay kayo, eh di sabay kayo nabiling napkin.
na hindi mo man mga naunawa. Oh, syempre! Sabi niya, ah, may regla na ako. Eh, siya, eh parehas tayo. Oh, gusto na tayo parehas, Jamie.
Twinning!
Ganun ako.
Sino nagpa-first move?
Ayoko na lalaki.
Sino ang nagpa-first move?
Ayoko din ng ano. Gusto ko bakla. Hindi ko alam.
Lala.
Sino nagpa-first move?
Oh, gusto mo mo yung Cebu?
First move.
Magkain na na kami lahat pag wala kami.
Oh.
Siya, ay, siya ako wala. Ay, ay! Totoo ba?
Mongoloid yung bakla, mongoloid no. Mongoloid yun.
No, tagabalayan na. It's your...
Ah, mongoloid yun, kaibigan ko yun. Kalbo yun.
Hindi ka proud?
Hindi, wag na papakita, wag ka maglalabas, Ninaw.
Hindi ka proud?
Hindi.
Diba, bakla is reality.
Kadiri yun.
Mas kadiri yung nagpapanggap ka lang, di ba?
Yeah, kiss mo nga siya kung gusto mo.
Yung magpapanggap ka, tapos hindi ka naman totoo.
Kiss mo nga.
May pakita mo yung buhok mo, May. Pakita mo yung buhok mo. Pakita mo yung buhok mo.
Why wag?
Yeah. No.
Kiss, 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 kiss.